Uh, sa mga mamamayan. At saka, huwag tayo tumigil sa flood control projects dahil noong twenty twenty-three, twenty twenty-four, noong twenty twenty-four, last year, nagsabi na ako sa school building program pa lang ng Department of Education, pinaghati-hatian na ng members of the House of Representatives, pero walang nag-react. Eh hanggang ngayon, walang nagsasalita, walang nag-iimbestiga. Hindi lang naman flood control eh. So, kung gusto, kung seryoso talaga ang administrasyon sa paghabol about sa corruption, tingnan nila yung uh, buong budget ng twenty twenty-four at ng twenty twenty-five. At hindi lang yan, huwag tayo tumigil dyan. Sagutin yung mga blanco doon sa budget. Madami pa tayong questions. So, hindi lang, hindi lang flood control, lahat.
So, since ma'am you have a ano, uh, information dun sa dati kayong DepEd Secretary, are you willing to appear sa Senate hearing ni Marcoleta para ibulgar itong mga humingi sa inyo noon ng project ng uh, parte sa DepEd?
Hindi naman sila humingi ng parte sa amin eh.
Hmm.
Kasi diretso nilang kinuha yung budget. Diretso nilang kinuha ang school building program, ang S B P, at uh, pinaghati-hatian nila sa loob ng House of Representatives. At diniretso nilang inattach yung listahan nila doon sa G A A version, House version ng G A A. At inakyat nila sa Senate. In fact, during the Senate hearing ng Department of uh, Education, lumabas yun at tinanong yun ni uh, Senator J V Estrada. Pero nung nagsabi kami, uh, at alam yon, alam yon ni B B M, wala naman siya reaction eh. So, kaduda-duda kung bakit bigla ngayon meron tayong uh, investigasyon sa flood control projects. Kung seryoso talaga sila, and si B B M alam niya yan kasi governor siya dati, mayor ako dati. Alam, alam natin lahat kung ano yung anomalya, ano yung corruption sa budget ng gobyerno, sa projects ng gobyerno. Buksan lahat ng investigasyon.
And ma'am, any comment dun sa latest na sinabi ni B B M na lifestyle check daw ang mga opisyal?
Oo! Dapat lang. Dapat lang. At hindi lang yung elected uh, public officials ha, pati yung mga appointed uh, public officials. At hindi lang yung mga um, yung on the surface na sasabihin natin kung ano yung nakalagay sa S A L N, dapat deep dive kung sino yung mga dummy. Ilabas yung mga dummy ng mga uh, public officials.